So, yun, good morning mga alads, no. Time check natin, alas 8 na ng umaga. So, maghahanap tayo ng para sa ating part 2 na checkpoint. So, actually, kompleto talaga tayo mga lodi. So, ito ang gagawin natin mga lods ay experiment lang <laughs> ulit kung talagang paparahin tayo, no? So, hanap tayo ng checkpoint mga lods dahil galing na rin ako dito sa bayan. So, pauwi tayo ng papuntang Tagburos sa bahay. So, ngayon, nag-record tayo in case na mayroon man tayong madaanan na checkpoint, highway patrol man yan or police, LTO. So, ang gagawin natin ay tatabi na tayo agad kahit hindi pa tayo pinapara. So, malayo pa lang mga idol ay gagawin natin, magsisignal light na tayo patabi. Ayan, mag-signal light na lang tayo ng patabi agad pag meron checkpoint. So, gagawin natin ulit yung ginawa natin nakaraan, yung sa TikTok natin. Ayan, so tumabi agad ako noon, kunwari na walang license, pero totoo, yung sa totoong buhay mga idol, may license po talaga tayo. So, ayun, let's go mga lods para sa ating part 2. So, dito nga pala tayo mag-start sa runway, dito malapit sa Rizal Avenue or dito sa may Capitol. So, dito tayo mag-start, dito tayo maghanap ng checkpoint kung mayroon man madaanan din na checkpoint sa bayan. So, ito nga pala yung airport namin dito sa Puerto Princesa City. Ayan, so sobrang lawak din ng ating airport dito. Dito lang yan mga idol sa runway. Ayan. So, napaka-solid ng airport dito at malinis. So, yan mga idol, no? Shoutout sa lahat ng mga ano natin, mga followers at mga bagong followers natin. So, ayan, big shoutout sa inyo lahat. <clears throat> So, ayun mga idol, may checkpoint. Highway patrol yata to. So, subukan natin nagtabi, nag-signal light tayo kasi may nakatayo naman na ano. Ayan, baka paano lang tayo. Yes. So, ayun mga <laughs> idol, ay tumabi tayo. So, sabi ni Sir, highway patrol, diretso daw. So, ayun mga idol, ginawa natin ulit yan, highway patrol na po yan. So, ayan. So, try natin bumalik doon sa may kabila kung paparahin ba tayo or hindi. Ayan. So, babalikan natin yung checkpoint. So, hindi naman natin ito idol sinasadya. Nag-experiment lang tayo. <laughs> Talagang paparahin tayo. Ayan, nakasignal light tayo kanina na patabi.
So ngayon, iikot tayo dun sa kabila. Ayan natin kung hulihin tayo. So ang ginagawa ng mga ibang kamote riders ay tatabihan, alanganin dito sa gilid. Ayan. Kunwari dadaan dito sa gilid mga lods. So ayan, pinakatabi na tayo mga idol. Ay, sinahan natin dito. Hi sir. So <laughs> ayun. So ayun mga idol, no. Binalikan natin yung checkpoint, dalawang checkpoint. So isa sa mga reason siguro, not sure, isa sa mga reason na hindi tayo pinapara kahit na kumukusa tayong tumabi mga idol. So hindi dahil sa kilala tayo, kundi dahil dito sa ating sticker sa harap natin mga lods. Ayan, so rehistrado tayo kaya alam nila. So dito sa amin sa Puerto Princesa mga idol ay bawal yung right turn on red signal. So ayan, diretso daw sabi ng enforcer, kaya diretso tayo. So dito sa Puerto Princesa mga idol ay merong mga signage na bawal yung on red signal. So right. So liliko tayo ng pakanan na naka red signal. So make sure na nababasa natin yung mga road safety dito sa Puerto Princesa, no? Mga road sign. Mga road sign dito sa Puerto Princesa. So may mga signage po yan dyan sa mga gilid ng traffic light mga lods. Baka magkamali lang kayo, no, kapag pumunta kayo dito ng Puerto Princesa City. Baka magkamali lang po kayo ng liko dahil may mga signage po yan na bawal lumiko sa kanan kapag naka-red signal pa. So pwede tayo liliko kapag naka-go na or green. Ayan. So ayan, para lang dagdag kaalaman dito sa mga lodi natin na galing ibang probinsya na gustong magmotor dito sa Puerto Princesa.